Ah, eh, yung bata kaya, yun. Ayun, lalaki yung may. Tawagan ko yun. Yun yung naka-blue. Ayan. Ay. Kuya! Kuya, lika! Boy, lika. Lika, ikaw! Ikaw ang tinatawag ko. Ilang taon ka na?
Eleven po.
Anong grade mo na? Dito ka!
Four.
Oh, nag-aaral ka pa? Oh. Papipiliin kita. Alin ang gusto mo? Ito o ito? Ballpen.
Ay, ballpen.
Ha?
Ballpen.
Bakit ballpen ang gusto mo?
Wala.
Ha?
Wala. Pangsulat.
Pangsulat mo? Pangsulat daw niya, Dad. Bakit? Eh, anong grade mo na?
Four po.
Grade four? Yay! Tagagisgis ka? Okay, ballpen ang pinili mo. Kunin mo na ang ballpen mo.
Thank you po.
Ah! <laughs> Ayan. Ay. May napasaya tayo. Next.